Hello guys, ayan, tutulungan ko lang po kayo mag-answer ng sagot nyo sa LTO. Ano? I-share ko lang po ito, ang ating pong first question. Ang sagot po natin ay letter C. At ang sa ating naman second question ay ang sagot natin letter A. Basahin nyo po din po yung mga question, ano? And then ang susunod po natin na question number 3, ang sagot po ay letter B. Ang ating naman susunod na question, ang sagot po ay letter B. And then ang ating pang fifth question ay ang sagot po natin ay letter B. Basahin nyo na din guys yung mga question, ano, kasi lalabas at lalabas po yan dyan sa 1 to 25 exam, ano. Kung saan ito na nga yung bagong exam na mga renewal, ano, mag-i-exam lahat ng renewal. And then pang-anim natin na tanong, ang sagot po natin ay letter C. Next question po tayo, number 7 po. Ang sagot po natin ay letter A. Mahalata nyo yan guys, kung mali yung sagot nyo ay pupula siya, ano. So may mga mali din po tayo, hindi naman tayo perpekto. And then next question natin, pang number 8. So wala pa tayong mali, ang tamang sagot po ay letter A po. And then pang question number 9 po, ang sagot po natin ay letter B. Number 10 po na sagot, ang dapat po natin isasagot ay letter A. Mali po tayo dyan, ano. So isagot nyo lang po dyan ay letter A po, ano. C kasi ang aking sagot. Mahalata tayo yan guys kung mamali man yung kuha nyo kasi pupula, no. Ibig sabihin one mistake na po kayo, ano. Ayan guys, mali ang aking sagot, dapat letter A, ano. So basahin po natin ng kuha ng maayos yung question. Madali naman lang siya, 13 man lang guys ang ipapasa mo, ano. Okay guys, number 11 na po tayo. Ayan. Ang tamang sagot po ay letter B. Huminga ng malalim, ayan, maupo ng maayos, makinig sa mga nakakaaliw na mga music, ayan. Letter B po ang ating answer.
Okay, nandito na tayo sa pang number 12 na question, ano. Ayan, basahin nyo lang po guys yung question, ano, bago tayo sumagot. Ang tamang sagot po ay letter A. Next question tayo, number 13. So isa pala po ang mali natin, ano. Ayan, dumako na tayo sa pang question number 13. Ang B po ang ating sagot dito sa number 13, letter B. Okay, number 14 tayo. Yung pa rin, isa pa rin yung mistake natin. Dito po ang sagot po natin ay letter C. Hindi po, ayan. Okay, dumako na tayo sa question number 15. Number 15. Letter B po, ano. Pag wala tayong violation, matatanggap natin ay 10 years. And then sa question number 16, ang sagot natin dito ay letter A. Pang 17 po, ayan, ang sagot po natin ay letter A. Usually guys, dalawa lang ang mali ko rito, I think, no. Ngayon, ito ang pang 18 na question. Ayan, dumako na tayo sa pang 18, ano. Ang sagot po natin dito ay letter B. Pang 18 na question, ang sagot po natin ay letter B, ano. Malaking tulong po ito sa mga nahihirapan, ano, sa online. Ayan, bibigyan ko na kayo ng idea. Bibigyan ko rin po kayo ng sagot at maling sagot, ano. Sa pang 19 po ang sagot po natin, ayan. Dito nga guys, nagkamali tayo ng sagot ko, ano. Pang 19, nakadalawang mistake na tayo. Pangalawa po ito. Ayan guys, ang sagot dito ay letter C. Ang naisagot po natin ay letter A. So mali, ano. Madali naman lang guys kasi 13 man lang kailangan mo ipasa. Malata nyo guys pag halimbawa mali yung sagot nyo kasi pupula siya at magi-green yung tamang sagot, ano. Kumpara naman guys magpa-picture pa kayo dyan, ano. Di i-share ko na lang ito sa inyo para at least may idea po kayo. Ayan po. Letter C po, ano, pumula yung sagot natin, ano. So may dalawang mali na tayo na sagot, ano. Next question tayo pang number 20. Basahin nyo lang guys, ano. Ang tamang sagot po rito guys, ano, ay letter A.
And then, pang question na po tayo, number 21, ano. Ayan guys, ang sagot po natin dito sa number 21 ay C po. C dapat ang isasagot natin. C, yan. And then, question number 22. Ilan lang ba mali ko rito? Dalawa lang I think, ano. Letter B dito guys ang sagot, ano, letter B. Tatlo ang mistake ko rito, ano. Pero pasado pa rin kasi 13 ang hinihingi na kailangan mo maipasa, ano. Ang naisagot ko ay letter C. Ang tamang sagot ay letter B. So, sa 1 to 25, ano, tatlo lang ang ating mistake, ano. Ang question number 23, ang tamang sagot po ay letter A. Okay, number 24 question na po tayo. Ang sagot po rito sa number 24 ay letter A. Ayan, tatlo lang po yung mali natin, yung mistake natin sa 125 question, ano. Ang tamang sagot dito guys ay letter A. Ayan guys, ang nakuha natin ay 88%, ano. Then, ipiprint po natin. Ayan, may online na renewal din pala sila, no.